Ika-6 na Kabanata, Si Kapitan Tiyago. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Si Kapitan Tiyago ay itinuturing na biyaya ng langit. Siya ay pandak, may kayumangging balat at bilog ang muka. Bagamat mas matanda, madalas siyang mapagkamalang nasa edad 30 hanggang 35 lamang. Mayroon siyang makapal at maitim na buhok at kung hindi lamang sa kanyang paninigarilyo at pagnganganga, maaaring ituring siyang makisig. Siya ang pinakamayamang tao sa Binundok dahil sa kanyang malawak na negosyo at ari-arian. Kilala rin siya sa Pampanga at Laguna bilang isang asendero, kaya't patuloy na lumalaki ang kanyang kayamanan. Dahil sa kanyang yaman, siya ay isang maimpluwensyang tao na malapit sa mga nasa gobyerno at halos kaibigan ng lahat ng mga praile. Itinuturing niya ang kanyang sarili bilang isang tunay na Kastila kaysa isang Pilipino. Naniniwala siyang may mabuting ugnayan siya sa Diyos sapagkat nagagawa niyang bilhin ang kapatawaran sa kanyang mga kasalanan. Madalas siyang nagpapamisa at nagpapadasal para sa kanyang sarili, kaya't iniisip ng marami na siya ay malapit sa langit. Sa katunayan, sa kanyang silid ay makikita ang iba't ibang imahe ng mga santo at santa tulad nina Santa Lucia, San Pascual Bailon, San Antonio de Padua, San Francisco de Asis, San Antonio Abad, San Miguel, Santo Domingo, Heso Kristo, at ang banal na mag-anak. Para kay Kapitan Tiyago, anumang ipag-utos ng mga Kastila ay tama at marapat na sundin. Dahil sa kanyang mababang pagtingin sa mga Pilipino, naglingkod siya bilang Gobernadorcillo. Palasunod siya sa mga opisyal at walang tutol sa anumang regulasyon o patakarang ipinatutupad. Kilala rin siya sa pagiging malapit sa mga may kapangyarihan at laging nagbibigay ng regalo tuwing may mahahalagang okasyon tulad ng kaarawan at pista. Sa kabila ng kanyang yaman, siya ay isang kuripot na mangangalakal ng asukal sa Malabon. Dahil sa kakuriputan ng kanyang ama, hindi siya nakapag-aral. Sa halip, siya ay naging katulong ng isang paring Dominico na siyang nagturo sa kanya ng maraming bagay. Nang pumanaw ang praile at kanyang ama, nagsimula siyang mag-isa sa pangangalakal. Dito niya nakilala si Pia Alba, isang magandang dalaga mula sa Santa Cruz. Magkasama nilang pinagsikapan ang kanilang negosyo hanggang sa yumaman sila at maging kilala sa mataas na lipunan. Ang pagbili nila ng lupa sa San Diego ang nagbigay daan upang maging malapit sila kay Padre Damaso. Naging kaibigan din nila ang pinakamayamang tao sa San Diego, si Don Rafael Ibarra, ang ama ni Crisostomo Ibarra. Gayunpaman, sa 6 na taon nilang pagsasama, hindi pa rin sila nabiyayaan ng anak kahit na nagdasal sila sa iba't ibang dambana. Pinayuhan siya ni Padre Damaso na magtungo sa Obando, sumayaw, at humiling ng isang anak sa pista ni San Pascual Bailon.
Dahil sa payo ng praile, nagdalang tao nga si Pia Alba, ngunit naging napakasela ng kanyang pagbubuntis. Naging malungkutin siya, nawala ang dating sigla at tuluyang nagkasakit. Isang matinding lagnat ang dumapo sa kanya na naging sanhi ng kanyang pagpanaw. Naiwan niya ang isang magandang sanggol na babae na pinangalan ng Maria Clara bilang pasasalamat kina Nuestra Señora de Salambao at Santa Clara. Si Padre Damaso ang naging ninong ni Maria Clara dahil sa kanyang pagiging malapit na tagapayo ng pamilya. Lumaki si Maria Clara sa pangangalaga ni Tia Isabel at nanirahan sa San Diego, kung saan labis siyang minahal ni Padre Damaso. Siya ay may malalaki at maitim na mata, mahahabang pilikmata, mamula-mulang kulot na buhok, matangos na ilong, maninipis na labi, at makinis na maputing balat. Dahil sa kanyang kagandahan at kabaitan, naging sentro siya sa pagmamahal ng marami, kabilang na ang mga praile. Madalas siyang damitan ng puting-puting kasuotan at pinalilibutan ng mga sariwang bulaklak tuwing may prosesyon. Nang siya ay magdalaga, ipinasok siya sa kumbento ng Santa Catalina upang matutuhan ang mahigpit na pag-aaral ng pagiging isang relihiyosa. Malungkot siyang nagpaalam kay Padre Damaso at kay Crisostomo Ibarra na matalik niyang kaibigan mula pa pagkabata. 7 taon siyang mananatili sa kumbento kung saan bibihira lamang siyang makakausap ng mga tagalabas sa pamamagitan ng siwang ng bakal na rehas. Samantala, nang pumasok si Maria Clara sa kumbento, si Crisostomo Ibarra naman ay pumunta sa Europa para mag-aral. Mula pagkabata, mayroon ng kasunduang pag-iisahin ng kanilang mga puso, isang plano na binalak noon pa ng kanilang mga magulang, sina Don Rafael at Kapitan Tiyago. Bagamat magkalayo, nanatiling tapat ang pag-iibigan nina Maria Clara at Crisostomo Ibarra. Ikapitong Kabanata, Suyuan sa Asotea. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Pagkatapos ng misa, nagyaya si Maria Clara na umuwi na. Matapos mag-agahan, nagpasya siyang manahi upang malibang habang naghihintay sa pagbisita ni Crisostomo. Samantala, si Tia Isabel ay nagwalis ng mga kalat dahil sa hapunan kagabi, habang si Kapitan Tiyago naman ay abala sa pagbuklat ng kanyang mga nakatagong kasulatan. Ramdam ni Maria Clara ang kaba sa kanyang dibdib tuwing may dumadaang sasakyan. Dahil maputla siya, iminungkahi ni Kapitan Tiyago na magbakasyon siya sa Malabon o sa San Diego. Iminungkahi ni Tia Isabel na sa San Diego na lamang gawin ang bakasyon sapagkat bukod sa malaki ang kanilang bahay roon, malapit na rin ang pista.
Bilin naman ni Kapitan Tiyago kay Maria Clara na habang inaayos ang kanyang mga damit, magpaalam na rin siya sa kanyang mga kaibigan dahil hindi na siya babalik sa Beaterio. Biglang nanlamig si Maria Clara at nabitawan ng kanyang tinatahi nang may humintong sasakyan sa tapat ng kanilang bahay. Nang marinig niya ang boses ni Crisostomo, agad siyang pumasok sa kanyang silid. Tinulungan siya ni Tia Isabel na mag-ayos ng sarili bago humarap kay Crisostomo. Sa kanilang pagpasok sa bulwagan, nagtama ang kanilang paningin at ang saglit na iyon ay nagdulot ng matinding kaligayahan sa kanilang mga puso. Maya-maya, lumipat sila sa asotea upang makaiwas sa alikabok na nililikha ng pagwawalis ni Tia Isabel. Tinanong ni Maria Clara si Crisostomo kung hindi ba siya nito nakalimutan habang nasa ibang bansa, lalo na't maraming magagandang dalaga roon. Sinagot siya nitong kailanman ay hindi siya nakalimutan at sa katunayan nga ay palagi siyang nasa kanyang alaala. Ipinahayag pa nito ang kanyang pangako sa harap ng bangkay ng kanyang ina, na wala siyang iibigin at paliligayahin kundi si Maria Clara lamang. Sinabi naman ni Maria na hindi rin niya nakalimutan si Crisostomo, kahit pinayuhan siya ng kanyang padre kompesor, nakalimutan na ito. Inalala pa nila ang kanilang kamusmusan, ang kanilang paglalaro, mga tampuhan at pagbabatian, at ang pagkakataong tinawag siyang mangmang ng kanyang ina na ikinatuwa ni Maria Clara ngunit ipinagtampo naman ni Crisostomo. Nawala lamang ang tampo ni Crisostomo nang ilagay ni Maria Clara ang isang dahon ng sambong sa loob ng kanyang sombrero upang hindi ito mangitim. Napangiti si Crisostomo at inilabas mula sa kanyang pitaka ang isang papel kung saan nakapreserba ang ilang tuyong dahon ng sambong. Bagamat nangingitim na, mabango pa rin. Saglit na naglabas din si Maria Clara ng isang liham. Ang liham na iniwan sa kanya ni Crisostomo bago ito magtungo sa ibang bansa para mag-aral. Binasa niya ito sa pantay na antas ng mata upang maitago ang kanyang mukha. Sa sulat, ipinaliwanag ni Don Rafael kung bakit niya nais na mag-aral si Ibarra sa ibang bansa. Bilang isang lalaki, kailangan niyang matutuhan ang mga mahahalagang aral sa buhay upang maihanda ang sarili sa paglilingkod sa kanyang bayan. Bagamat matanda na si Don Rafael at nangangailangan ng kasama, handa siyang isantabi ang kanyang pangangailangan alang-alang sa kapakanan ng nakararami. Sa puntong iyon ng pagbabasa, biglang napatayo si Crisostomo. Namutla siya, kaya't natigilan din si Maria Clara sa pagbasa. Tinanong niya ang binata kung ano ang bumabagabag dito. Sumagot naman si Crisostomo na nakalimutan niya ang kanyang tungkulin dahil kay Maria Clara. Kailangan na raw niyang umuwi sa San Diego dahil undas na kinabukasan. Bilang sagot, kumuha si Maria Clara ng isang bulaklak at iniabot iyon sa binata.
Samantala, ibinilin naman ni Kapitan Tiyago kay Crisostomo na ipasabi kay Andeng na ayusin ang kanilang bahay sa San Diego dahil doon daw magbabakasyon sina Maria Clara at Tia Isabel. Tumango si Crisostomo bilang pagsang-ayon at saka tuluyang umalis. Pagkaalis nito, pumasok si Maria Clara sa kanyang silid at tahimik na umiyak. Sinundan siya ni Kapitan Tiyago at inutusang magsindi ng dalawang kandila bilang panalangin para sa mga manlalakbay, kina San Roque at San Rafael. Ikawalong Kabanata, Mga Alaala. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Habang masayang bumabagtas ang kalesang sinasakyan ni Crisostomo sa isang buhay na buhay na bahagi ng Maynila, ay unti-unting napawi ang kanyang lungkot dahil sa liwanag ng araw. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, biglang bumangon sa kanyang diwa ang isang alaala. Napansin niya ang hindi humuhupang pagkaabala ng lungsod, ang mga kalesa at karumata na walang tigil sa paglalakbay, mga taong nakasuot ng iba't ibang kasuotan tulad ng sa mga Europeo, Intsik at Pilipino, pati na rin ang mga babaeng naglalako ng bungang kahoy at mga lalaking hubad-baro na nagpapasa ng mabibigat na karga. Natanaw rin niya ang mga ponda at restoran, mga karitong hila ng mababagal na kalabaw, at maging ang isang bilanggong patay sa ilalim ng isang kariton malapit sa dalawa pang bilanggo. Sa kanyang patuloy na pagmamasid, napansin niyang walang ipinagbago ang punong talisay sa San Gabriel, ngunit para sa kanya, lalo pang pumangit ang eskolta. Nakita rin niya ang mga magagarang karwahe na karamihan ay sinasakyan ng mga antok na kawaning patungo sa kanilang mga tanggapan at pagawaan, pati na rin ang mga Tsino at tahimik na praile. Isa sa mga paring nakasakay sa karwahe ay si Padre Damaso na may nakakunot na noo. Sa isa pang karwahe ay nakita niya si Kapitan Tinong kasama ang asawa at dalawang anak na babae na masiglang bumati sa kanya. Pagdaan niya sa Arroceros, ngayon ay CM Recto, naalala niya ang pagawaan ng tabako sa lugar na iyon at ang pagkakataong nahilo siya noon dahil sa matapang at masangsang na amoy niyon. Sa pagsapit niya sa Hardin Botaniko, saglit na napawi ang kanyang masasayang gunita. Pumasok sa kanyang isipan ang pagkakaiba ng mga hardin sa Europa na puno ng kagandahan at alindog na nakaaakit sa mga namamasyal. Muli niyang itinuon ang tingin sa malayo at nasilayan ang matandang Maynila, na palilibutan ng makakapal at nilumot ng mga pader. Nang matanaw niya ang bagong bayan, biglang sumagi sa kanyang isipan ang mga aral na iniwan sa kanya ng kanyang gurong pari bago siya tumulak patungo sa ibang bansa.
Una, ang karunungan ay para sa tao, ngunit natatamo lamang ito ng may pusong tunay na nakauunawa. Ikalawa, kailangang pagyamanin ng karunungan upang maipasa ito sa susunod na salinlahi. At ang ikatlo, ang mga dayuhan ay nagtungo sa Pilipinas upang humanap ng ginto, kaya't marapat lamang na pumunta rin siya sa kanilang bayan upang magkaroon ng karunungan at edukasyon. Ikasyam na kabanata, Mga Suliranin Tungkol sa Bayan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Naroon ang isang karwaheng nakahinto sa harap ng bahay ni Kapitan Tiyago kung saan sakay si Tia Isabel na naghihintay kay Maria Clara. Eksakto namang dumating si Padre Damaso at tinanong ang magtiyahin kung ano ang kanilang pakay sa paglisan. Ipinaliwanag nilang pupunta si Maria Clara sa Beaterio upang kunin ang kanyang mga gamit dahil hindi napapasok doon ang dalaga. Hindi ito nagustuhan ni Padre Damaso, kaya't siya ay pumasok sa bahay ni Kapitan Tiyago habang may sinasabi sa sarili. Inisip naman ni Tia Isabel na maaaring nagmememorya lamang ito ng isang sermon. Napansin agad ni Kapitan Tiyago ang pagbabago ng kilos ni Padre Damaso nang hindi siya nito pahintulutang magmano. Sinabi ng praileng kailangan nilang mag-usap ng sarilinan, kaya't pumasok sila sa isang silid at isinara ang pinto. Samantala, matapos magmisa ay nagtungo si Padre Sibyla sa kumbento ng mga Dominico sa Puerta de Isabel. Doon ay nadatnan niya ang isang matandang praileng may sakit. Labis siyang naawa doon. Ikinuwento ni Padre Sibyla ang naging hidwaan nina Padre Damaso at Crisostomo Ibarra at ipinaliwanag niyang si Crisostomo Ibarra daw ay mabuting tao. Nagpalitan sila ng kuro-kuro tungkol kay Crisostomo Ibarra, kay Maria Clara at kay Kapitan Tiyago at napag-usapan nila kung paano maaaring makatulong ang mga ito sa pagpapalakas ng kanilang kapatiran at korporasyon. Ayon sa may sakit na praile, unti-unting nawawala ang kanilang yaman, lalo na sa Europa, dahil sa patuloy na pagtaas ng buwis na nagiging dahilan ng pagkawala ng kanilang mga ari-arian. Aniya, hindi na dapat itaas pa ang buwis sa kanilang mga lupa dahil natututo na ang mga Pilipino na bumili ng lupa sa ibang lugar. At kung minsan, mas mahusay pa ang kanilang pamamahala rito. Bago umalis si Padre Sibyla, ibinalita niya na hindi nagsumbong ang tenyente sa Kapitan General tungkol sa mga nangyari. Sa halip ay tila nakikiisa pa ito kay Padre Damaso. Gayunman, natuklasan pa rin ng Kapitan General ang buong pangyayari matapos itong maisulat ni Laruja sa isang pahayagan. Kalaunan, naitalaga si Padre Damaso sa isang mas maayos na bayan.
Samantala, natapos na rin ang seryosong pag-uusap ni Kapitan Tiyago at Padre Damaso. Sinisi ni Padre Damaso si Kapitan Tiyago dahil sa hindi nito pagiging tapat. Binalaan din niya ito na huwag kailanman magsinungaling sa kanya, sapagkat itinuturing na rin siya ni Maria Clara bilang isang ama. Matapos umalis si Padre Damaso, agad na pinatay ni Kapitan Tiyago ang dalawang kandilang ipinatulos ni Maria Clara para sa ligtas na paglalakbay ni Crisostomo Ibarra patungo sa San Diego. Ikasampung Kabanata, Ang San Diego. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Ang San Diego ay isang bayang matatagpuan sa baybayin ng isang lawa na palilibutan ng malawak na bukirin. Sagana ito sa asukal, palay, kape at prutas na ipinagbibili sa iba't ibang bayan o sa mga mapagsamantalang intsik. Mula sa simboryo ng simbahan, matatanaw ang buong kabayanan. Dikit-dikit ang mga bahay na may mga bubong na yari sa pawid, yero, tisa at kabo negro. Isang ilog na mistulang isang ahas ang humahati sa gitna ng luntiang bukirin. Sa di kalayuan, may isang kubo na nakatirik sa mataas na pampang. Subalit ang higit na kapansin-pansin ay ang isang gubat na matatagpuan sa gitna ng malawak na bukid. Makapal ang damo at punong kahoy, may naglawit na baging at may lumot sa ilalim nito. Sa mga sanga, may nakasabit na orkidya, habang sa mga balat ng kahoy ay tumutubo ang mga kabute. Ang gubat na ito ay may iniingatang maraming alamat, at isa sa mga pinakakilala ay ang sumusunod. Noong panahong puro kubo pa lamang daw ang mga bahay sa San Diego at maraming ligaw na usa at baboy ramo sa gabi, isang matandang Kastila ang dumating sa bayan. Siya ay may malalalim na mata at matatas magsalita ng Tagalog. Nilibot niya ang paligid at nagtanong kung sino ang nagmamay-ari ng gubat, na noon ay may isang bukal ng mainit na tubig. Ilang tao ang nagpanggap na may-ari nito at binayaran sila ng matanda gamit ang mga damit, alahas at salapi bilang kapalit ng gubat. Hindi nagtagal, bigla na lamang itong nawala. Pinaniniwalaang naengkanto siya. Ngunit isang araw, may mga pastol na nakalanghap ng mabahong amoy mula sa gubat. Nang kanilang siyasatin, natagpuan nila ang nabubulok ng bangkay ng matanda, nakabitin sa isang sanga ng balete. Noong nabubuhay pa siya, kinatatakutan na siya ng mga tao dahil sa kanyang impit na tawa at tinig na tila nagmumula raw sa loob ng isang kuweba. Kaya mas lalo pang lumakas ang takot ng mga tao nang matagpuan siyang patay.
Ang mga kababaihan ay hindi halos makatulog sa pangamba, kaya't itinapon nila sa ilog ang mga alahas at sinunog ang mga damit na iniwan ng matanda. Simula nang ilibing siya sa tabi ng balete, walang sino man ang nangahas lumapit doon. May mga pastol na nagsasabing nakakita sila ng ilaw sa lugar na iyon, habang may mga binata naman na nakaririnig daw ng mga panaghoy. Mula noon, maraming alamat at kwento ang lumaganap tungkol sa mahiwagang gubat. Ilang buwan ang lumipas, isang binatang mestisong Kastila ang dumating at nagpahayag na siya ang anak ng namatay. Balak niyang doon na manirahan, kaya't nagsaka siya at nagtanim ng tina. Siya ay si Don Saturnino. Tahimik, mapusok, malupit, ngunit masipag. Pinaderan niya ang libingan ng kanyang ama at paminsan-minsan ay dinadalaw ito. Matagal bago siya mag-asawa ng isang dalagang taga Maynila. Sila ang naging magulang ni Don Rafael Ibarra, na ama naman ni Crisostomo Ibarra. Si Don Rafael ay minahal ng mga magsasaka mula pa noong siya ay bata. Sa tulong ng mga kaalaman mula sa kanyang ama, napaunlad niya ang pagsasaka sa bayan. At dahil dito, maraming dayuhan, kabilang na ang mga Intsik, ang dumagsa sa San Diego. Bunga nito, lumaki ang nayon, dahilan upang ipadala roon ang isang praileng Indio. Di nagtagal, ang nayon ay naging isang ganap na bayan. Sa kalaunan, namatay ang praile at pinalitan siya ni Padre Damaso. Ngunit sa kabila ng mga pagbabagong ito, iginalang ng bayan ang libingan ng matandang Kastila at ang karatig nitong mga lupain.